Ano guys, for the next video, kamahal okay. ang mga salondro. doon. Bibita si Daddy. Bibita si yes. Daddy. Mam, Daddy, make me yan. Bibita si Daddy. Bibita si Pag-apuhon atong, pag atong ang tahing hakbang.

Thank you, thank you. Ahar! Thank you, mommy. Good, good, good. No, this is Papa. Gupit ni kau? Huh? Gupit ni mommy. Huh? Nagupit si mommy, tapos nagcall si mommy.